Isang simpleng dalaga lang ang nais na makasilong mula sa ulan, ngunit ang kubong pinasukan niya ay hindi pala ordinaryong kubo. Sa loob nito, may mga aninong gumagalaw, mga matang nagmamasid, at isang matandang albularyo na mailihim na nakakatindig balahibo. Ano nga ba ang kanyang nakita? At paano siya nakaligtas sa kamay ng mga nilalang na gutom sa dugo? Alamin ang nakakakilabot na kwento hanggang dulo. Umulan ng malakas sa gitna ng hapon. Walang masilungan ang dalagang si Elena sa madilim na daan sa bukirin. Nakita niya ang isang kubo sa dulo ng masukal na bahagi ng kagubatan. May ilaw na nagmumula sa loob. Lumapit siya, basa ang buhok at nanginginig ang katawan. Pagbukas ng pinto, bumungad ang amoy ng halamang gamot at tuyong dahon. Isang matandang lalaki ang nakaupo sa gilid ng papag. Maputla ang balat nito at parang wala ng lakas. Ngumiti ito at sinabing pumasok siya upang makasilong. Tahimik na pumasok si Elena, ramdam ang kakaibang lamig ng paligid. Sa dingding ay nakasabit ang mga bote ng langis at tuyong ugat ng halaman. May mga kulintang at tambol na tila gamit sa ritual. Napansin niya ang isang babasaging garapon sa mesa. Sa loob nito ay may tila kumikilos na bagay, parang maliit na laman. Sumikip ang dibdib ni Elena. Narinig niya ang pag-ungol mula sa silid sa likuran ng kubo. Parang may humihinga ng malalim, mabigat at matinis. Lumingon siya sa matanda, ngunit hindi na ito nakangiti. Nakatitig na ito sa kanya, mapupulang mata ang unti-unting lumilitaw. Ang mga kuko nito ay humahaba, dahan-dahan at matalim. Napalunok si Elena, gusto niyang tumakbo palabas. Ngunit sumara ang pinto ng kusa at tumigil ang ulan sa labas. Tahimik. Tanging tibok ng puso niya ang naririnig. Mula sa likod ng kubo ay lumabas ang isang anino. Matangkad, payat at baluktot ang katawan. Nakadikit pa rin ang tingin ng matanda sa kanya. Habang ang anino ay papalapit, marahang gumagapang sa sahig na kawayan. Elena ay umatras, halos madapa. Narinig niya ang malamig na boses ng matanda. "Hindi ka na makakalabas dito." Nanginginig ang tuhod ni Elena habang dumikit ang kanyang likod sa malamig na dingding ng kubo. Ramdam niya ang gaspang ng kawayan na parabang nanunusok sa kanyang balat. Ang anino ay tuluyang tumindig sa kanyang harapan. Hindi na ito basta anino. Isa itong nilalang na payat na parang walang laman ang tiyan. Lumulubog ang mga mata, ngunit nagliliwanag sa pula. Habang humahakbang papalapit, naririnig ni Elena ang kaluskos ng mga buto nito. Parang bawat galaw ay may kasamang pagputok ng kasukasuan. Sumisinghot ito na para bang inaamoy ang kanyang katawan. Bata pa sariwa, bulong ng nilalang, mababa at garalgal ang boses. Napakagat labi si Elena, pinipigilan ang sarili na mapasigaw. Ngunit lalong bumigat ang hangin sa loob ng kubo. Parang walang oxygen, parang sinusakal ang kanyang dibdib.
Nararamdaman niya ang panlalamig ng kanyang mga daliri. Ang matandang albularyo ay nakatayo na ngayon. Nakayuko ito, nakapikit at may binibigkas na hindi maintindihan. Mga salitang parang mula sa ibang wika. Habang nagsasalita ito, naglalaway ang nilalang na nakatitig kay Elena. Dahan-dahan itong yumuko, inilapit ang mukha sa kanya. Nalanghap niya ang mabahong amoy ng bulok na karne. Napapikit siya, halos mawalan ng ulirat. Ngunit sa gilid ng kanyang paningin, napansin niya ang isang lumang krusipiho na nakasabit sa dingding. Sa likod ng krus ay nakatago ang isang matalim na bagay, parang itak. Dali-dali niyang inabot iyon, nanginginig at pawis na pawis ang kanyang mga palad. Ngunit bago niya mahawakan, hinablot ng nilalang ang kanyang braso. Mainit at parang nag-aapoy ang haplos nito. Ramdam niyang bumabaon ang mga kuko sa kanyang balat. Napasigaw si Elena, ngunit ang boses niya ay halos hindi marinig. "Hindi ka makakatakas, ikaw ang handog ngayong gabi," bulong ng matanda habang nakadilat na ang kanyang pulang mga mata. Nagsimulang umikot ang paligid kay Elena. Ang liwanag ng lampara ay kumikislap-kislap, parang may mga anyo ng mukha na sumisilip sa anino. Naririnig niya ang mga boses ng iba't ibang tao, mahihinang iyak at malalalim na ungol. Ang nilalang ay bumuka ang bibig at lumitaw ang mahahabang dila na parang ahas. Dumampi iyon sa kanyang pisngi, malamig at madulas. Nanindig ang balahibo niya, nanginginig ang kanyang katawan. Habang hawak pa rin ng nilalang ang kanyang braso, napalapit siya sa itak. Kinuha niya iyon gamit ang natitirang lakas. Mabilis, halos wala siyang pag-iisip, iwinasiwas niya ang matalim na bakal. Tumama ito sa balikat ng nilalang at kumalat ang amoy ng nasusunog na laman. Umalingawngaw ang malakas na sigaw, matinis at nakabibingi. Ngunit hindi bumagsak ang nilalang. Sa halip, mas lalo itong nagitngit at lalo pang humigpit ang kapit sa kanya. Ang matanda ay tumawa ng malakas, malalim at nakakatindig balahibo. "Simula pa lang ito, hija," sigaw nito, habang ang kubo ay tila unti-unting gumuguho sa kanyang paningin. Ang mga dingding ay kumikilos, ang mga haligi ay humihinga, at ang buong paligid ay nagiging parang isang bitag na buhay. Ang hininga ni Elena ay halos maputol sa sobrang takot. Pakiramdam niya ay hindi na siya nasa loob ng kubo, kundi sa isang kakaibang mundo. Ang sahig na kawayan ay nagiging parang laman, dumudugo at dumidikit sa kanyang mga paa. Bawat hakbang niya ay parang paglubog sa isang kumunoy ng dugo. Ang mga boteng nakasabit sa dingding ay nagsimula ring gumalaw. Isa-isa itong nabasag at mula sa loob ay lumabas ang maitim na likido. Parang mga maliliit na ahas na gumagapang sa paligid. Nakaririnig siya ng mga hikbi at sigaw mula sa mga likido, na tila boses ng mga taong nawala na.
Napahawak si Elena sa sugat sa kanyang braso. Mainit ang dugo, dumadaloy at humahalo sa amoy ng bulok na laman. Ang nilalang na sinugatan niya ay nakatingin pa rin sa kanya. Ngunit ngayon, mas malaki na ito, mas mahaba, at ang mga buto nito ay nagsisilabasan. Ang balat ay nagbibitak at naglalagas, at mula roon ay lumilitaw ang mga matutulis na buto na parang sibat. Dahan-dahan itong lumapit muli at ang bawat yapak ay nag-iiwan ng marka sa sahig na dumudugo. Samantala, ang matandang albularyo ay nakataas ang dalawang kamay. Ang kanyang mga mata ay kumikislap na parang baga. Nagbubulong ito ng mas mabilis, mas marahas, na parang may inuutos sa halimaw. Si Elena ay umatras, pilit na hinahawakan ang itak na halos madulas na sa kanyang pawis. Ngunit pakiramdam niya ay wala itong silbi. Lumapit siya sa bintana ng kubo, sinubukan niyang tumalon palabas. Ngunit sa pagdungaw niya, hindi na bukirin ang nasa labas. Tila isang walang katapusang gubat, madilim at puno ng mga matang nakatitig sa kanya. Naririnig niya ang mga yapak mula sa labas, mabibilis at mabibigat. Parang may mga nilalang na nakapaligid na nag-aabang. Mabilis siyang bumalik sa gitna ng kubo. Hawak ang itak, nanginginig ang kamay, halos mawalan ng lakas. Ngunit sa kaloob-looban niya ay may bahagyang tapang na umusbong. Hindi siya pwedeng basta lamunin ng halimaw na ito. Umamba ang nilalang, nakabuka ang bibig na puno ng matutulis na ngipin. Sumugod ito kay Elena na parang kidlat. At sa mismong sandaling iyon, isinugod din ni Elena ang itak. Tumama ito sa liig ng nilalang at pumulandit ang itim na likido. Nanginginig ang lupa, umalingawngaw ang mga sigaw mula sa paligid. Ang kubo ay yumanig at ang apoy ng lampara ay tuluyang namatay. Kadiliman ang bumalot habang ang boses ng albularyo ay mas lalo pang lumakas. Hindi mo maiwasan ang nakatakda, anak. At sa loob ng dilim, naramdaman ni Elena na hindi lang iisang nilalang ang kaharap niya. May iba pang gumagalaw sa paligid. Mga anino, humahaplos, umaaligid, dumarami. At bawat isa ay gutom na gutom. Ramdam ni Elena ang malamig na hininga ng mga nilalang sa kanyang batok. Ang bawat paghinga ay parang halik ng kamatayan, mabigat at mabaho. Sa dilim, naririnig niya ang paglapit ng maraming yapak, hindi lang isa, kundi sampu-sampung paa na kumakaluskos sa kawayan. Ang sahig ay tila bumibigay, umuuga, at parang may mga kamay mula sa ilalim na pilit siyang hinihila pababa. Napakapit siya ng mahigpit sa itak, ang tanging bagay na nagdurugtong sa kanya sa realidad. Ngunit ramdam niyang ang bakal ay parang lumalambot, umiinit sa kanyang palad, na para bang ayaw din lumaban. Bigla niyang naramdaman ang malamig na kamay na dumakot sa kanyang bukong-bukong.
Napakabilis, napaluhod siya at muntik nang bumagsak ng tuluyan sa butas na unti-unting bumubuka sa sahig. Mula sa siwang ay nakita niya ang isang dagat ng mga mukha. Mga mukhang maputla, nakadilat at nakanganga. Ang ilan ay may mga mata pa, ngunit ang iba'y mga bungo na lamang na pilit umaabot sa kanya. Ang kanilang mga kamay ay parang mga sungay na tumutusok sa hangin, sabik na sabik na makuha siya. Napaiyak si Elena at sa takot ay napasigaw ng buong lakas. Ngunit ang kanyang sigaw ay agad nalunod sa kakaibang katahimikan. Parang ang kanyang tinig ay sinipsip ng mga dingding ng kubo. At sa sandaling iyon, muling lumitaw ang matandang albularyo sa gitna ng dilim. Nasa harap siya, nakatayo, ang katawan ay parang wala ng laman, puro balat at buto. Ngunit ang mga mata nito ay apoy, naglalagablab, tila sinusunog ang kaluluwa ni Elena. "Ako ang nagbukas ng pintuan," bulong nito. "Ngayon, ikaw ang magiging tulay." Itinaas nito ang kamay, at mula sa kanyang palad ay lumabas ang maitim na usok na gumagapang sa sahig. Dumiretso ito kay Elena, pumapasok sa kanyang ilong, sa kanyang bibig. Halos mabulunan siya, ramdam ang bigat at init na dumadaloy sa kanyang lalamunan. Napakapit siya sa kanyang dibdib, parang may pumipiga sa kanyang puso. Ang paligid ay umiikot. Ang mga anino ay nagsimulang humuni, tila nagdiriwang. Ang halimaw na sinugatan niya kanina ay muling tumayo. Ngayon ay mas malaki, mas mabangis, at ang sugat nito ay nagsasara ng kusa. Ang mga dila nito ay gumagapang sa sahig, umaabot kay Elena na parang mga ahas. "Hindi ka makakatakas, hija," bulong ng matanda, habang ang kanyang boses ay nagiging dalawa, nagiging tatlo, at nagiging libo-libo. Mga tinig na magkakapatong, dumadagundong sa loob ng kubo. Si Elena ay napahawak muli sa itak kahit halos wala ng lakas. Pinikit niya ang kanyang mga mata, at sa kabila ng lahat ng ingay, boses, at sigaw ng mga nilalang, biglang pumasok sa kanyang isipan ang tinig ng kanyang ina. "Lumaban ka, anak." Bumukas muli ang kanyang mga mata, puno ng luha at galit. Isinisigaw niya sa kanyang sarili na hindi siya magiging biktima. At sa huling lakas ng kanyang katawan, muling inamba ni Elena ang itak, handang putulin ang kung sino o anuman ang haharap sa kanya. Isinugod ni Elena ang itak sa harapan niya, at sa isang iglap ay tumama ito sa isang dila ng halimaw na humahaplos sa kanyang binti. Naputol iyon at pumilandit ang malapot na itim na dugo. Umalingawngaw ang nakabibinging hiyaw, parang pinagsamang daing ng sanggol at alulong ng aso. Nayanig ang buong kubo at ang mga anino ay nagsimulang kumalat na parang usok. Ngunit hindi sila tuluyang nawala, sa halip parang mas dumami pa. Mula sa bawat sulok ng kubo ay may mga matang lumilitaw, pulang-pula, nagmamasid, nag-aabang. Ang sugatang halimaw ay naggitingit, sumugod itong muli, at ang sahig na kawayan ay halos mabasag sa bigat ng bawat hakbang.
Si Elena ay umatras hanggang sa madikit ang kanyang likod sa malamig at basang dingding. Nararamdaman niya ang tibok ng kanyang puso, mabilis, parang sasabog. Ngunit sa gitna ng kanyang pagkataranta, napansin niya ang krusipiho na nasa dingding pa rin, nakasabit at nanginginig sa pagyanig ng kubo. Parang kumikislap ito, sumisikat sa gitna ng dilim. Pinilit niyang abutin iyon habang patuloy na papalapit ang halimaw. Ngunit bago niya mahawakan, biglang lumitaw ang matandang albularyo sa kanyang tabi. Mahigpit nitong hinawakan ang kanyang kamay, malamig ang balat, parang bangkay. "Nais mong lumaban," bulong nito, habang nakangisi, kita ang naninilaw na mga ngipin. "Kung hahawakan mo iyan, hindi lang sila ang susunod sa iyo, pati ang sumpa ko." Napalunok si Elena, nanginginig ang buo niyang katawan. Nararamdaman niya ang bigat ng desisyon, parang may nakatali sa kanyang kaluluwa. Ngunit wala na siyang ibang pagpipilian. Sa isang iglap, kinalas niya ang kanyang kamay mula sa pagkakahawak ng matanda at dinampot ang krusipiho. Isinugod niya ito sa halimaw na muling bumuka ang bibig upang siya ay lamunin. Tumama ang malamig na bakal sa balat ng halimaw. Agad itong nagliyab at lumabas ang makakapal na usok mula sa sugat. Napasigaw ito ng malakas, nanginginig ang buong katawan habang ang mga dila nito ay nagsimulang matuyo at mabaluktot. Ang mga anino sa paligid ay nagsimulang sumigaw, isa-isang naglaho, ngunit ang kanilang mga tinig ay naiwan, nag-echo sa loob ng kubo. Ngunit ang matanda ay hindi nawala ng lakas. Sa halip, mas lalo itong naggitngit, ang balat nito ay nagsimulang bumuka, at mula roon ay lumabas ang mga maliliit na nilalang na parang paniki na may ngipin. Lumipad ang mga ito sa paligid, umiikot kay Elena, hinahampas ang kanyang mukha at braso. Hawak pa rin niya ang krusipiho at ang itak, ngunit ang kanyang katawan ay sugatan na, halos wala ng lakas. Sa gitna ng kaguluhan, napansin niyang ang bubong ng kubo ay unti-unting bumubukas. At sa siwang ng kawayan at pawid, may liwanag na pumapasok, puting liwanag na tila mula sa buwan. Ngunit kakaiba ang liwanag na ito, malamig at dalisay, kumakalaban sa dilim. Naramdaman ni Elena ang bahagyang ginhawa, parang may kaunting pag-asa. Inangat niya ang krusipiho sa direksyon ng liwanag. At sa sandaling iyon, ang buong kubo ay yumanig ng mas malakas. Ang halimaw ay napaatras, ang balat nito ay nagbubutil ng usok, at ang mga paniking lumilipad ay nagsimulang magliyab isa-isa. Ngunit habang unti-unting bumabalik ang lakas kay Elena, muling sumigaw ang matanda. "Hindi mo maunawaan, ikaw ang susi." Itinaas nito ang dalawang kamay, at mula sa lupa ay lumabas ang isa pang anyo, mas malaki, mas madilim, at mas nakatatakot. Parang isang higanteng anino na kumukubkob sa buong kubo. Ang mga mata nito ay tila apoy, at ang tinig nito ay dumadagundong na parang kulog. Si Elena ay napaluhod, pinipilit manatiling gising, habang ramdam niya na ang dilim ay tuluyang sumasakop sa kanyang paligid.
At sa mismong sandaling iyon, isang malamig na tinig ang umalingawngaw sa kanyang isip, hindi galing sa matanda, hindi galing sa halimaw. Isang tinig na pamilyar, banayad, ngunit matatag. "Tumayo ka, anak, sapagkat hindi sila ang may-ari ng iyong kaluluwa." Narinig ni Elena ang tinig na iyon sa kanyang isip, malinaw at puno ng lakas. Parang tinig ng kanyang ina na naggabay sa kanya mula pagkabata. Unti-unti siyang tumayo, hawak pa rin ang krusipiho na ngayon ay nagliliwanag na higit pa sa buwan. Ang liwanag ay kumalat sa buong kubo, tumagos sa bawat sulok na kanina ay puno ng dilim. Ang mga anino ay nagsisigawan, nagkakandarapang umatras, at isa-isang naglaho na parang usok na tinangay ng hangin. Ang halimaw na nakatayo sa kanyang harapan ay napaatras, nagngangalit at pumipiglas. Ang balat nito ay pumuputok, at mula sa bawat sugat ay lumalabas ang apoy na puti at kumakain sa sarili nitong laman. Habang ito'y naghihingalo, ang matandang albularyo ay napasigaw, puno ng galit at puot. "Hindi ito matatapos. Babalik kami. Ang sumpa ay hindi nagwawakas." Ngunit hindi na siya nakapagtuloy dahil ang liwanag mula sa krusipiho ay tumama rin sa kanya. Sa isang iglap, ang kanyang katawan ay natunaw na parang abo, hanggang sa wala nang natira kundi malamig na hangin at abo sa sahig. Nayanig ang lupa at ang kubo ay bumagsak na parang abo rin, nawala sa isang kisapmata. Nang dumilat si Elena, siya ay nasa gitna ng bukirin, basa pa rin ng ulan, ngunit maliwanag na ang paligid. Wala na ang kagubatan, wala na ang kubo, at wala na ang mga nilalang. Tanging katahimikan at malamig na simoy ng hangin ang natira. Napahawak siya sa kanyang dibdib, ramdam pa rin ang mabilis na tibok ng kanyang puso. Ngunit sa gitna ng kanyang takot at pagod, alam niyang siya'y nakaligtas. Naglakad siya pauwi, sugatan ngunit buo, dala ang aral na ang dilim, gaano man kalakas, ay hindi kailanman mananaig sa liwanag. At mula noon, ipinangako ni Elena na hindi na muling papasok sa kagubatang iyon. Dahil alam niyang sa likod ng katahimikan ng gabi, may mga matang patuloy na nagmamasid. At may mga nilalang na sabik lamang sa pagkakataong muling bumalik.